Pagbuhat po kasi nung hindi ako makatrabaho, naawa po kasi ko sa kanya eh. Kung isip ko, hindi ko po alam kung saan ko ilulugar, kung saan ko, kung paano ko siya matutulungan. Kasi pa, pag lumakad ako, asusupsup po ako. Hindi po ako makapagtrabaho. Kaya po kung tutulungan nyo kami, eh, para po sa amin lahat, hindi po para sa akin. Para ho maitutulong ko sa pamilya ko kung paano ko sila matutulungan. Hindi ko alam kung paano ko matutulungan yung asawa ko sa anumang bagay. Magkano, kaya po kahit may masakit sa akin, eh, hindi ko na po itinataing.
Hmm.
Aawa po ako kasi sa kanya.
Hmm.
Hirap na po siya, hirap pa isip.
Hmm. Yung pag-aaral po nila.
Siya po, nagsusumikap po siya kahit siya mag-isa.
Hmm.
Hindi nanghihingi ng baon sa amin. Nag-aaral siya. Kaya po gusto rin po niya mapagtapos. Kaya po kahit siya na lang pumapasok. Anak ko po yan. Yan po yung may lupus sa sakit.
Hmm.
Kaya po dalawa kami iniintindi ng asawa ko. O-operahan, o-operahan po ata sa uh, puso.
Ayan, kailangan kong magsulat kaTechRam.
Mensahe po sa asawa po niyo at anak.
Oh.
Sabihin mo daw. Yung ano.
Sana, sana huwag siya magsasawa sa akin, sa amin.
Hmm.
Kahit ganito ako, wala akong maito sa kanya. Kasi tandaan mo, hanggat ako'y nabubuhay, hindi ko kayo iwan, hindi, hindi ko kayo papabayaan. Mahal na mahal ko kayo mag-anak ko. Mag-iingat ka lagi. Sana mga anak ko, huwag pababayaan si nanay. Tutulungan niyo siya.
Ano yung feeling, Kuya Raven? Yung ito dala-dala ng mama mo, tapos ginagawa niya ng paraan para matulungan ka.
Masaya po. Kasi po nararamdaman ko po na na-appreciate po nila na nagagawa ko po para po sa kanila.
Mm. Mm.
Na lahat po ng pangarap nila na nakita po nila na kaya ko po tuparin kahit gaano po kami kahirap.
Mm.
Magandang umaga po. Pwede kong magtanong, may kilala po ba kayong ano, Adora Arceo Santos? Ah, dito po ba yan? Sa- saan po? Ito po. Mm, thank you po. Thank you.
Hindi ko po kayo maririnig. Tatawagin ko po yung anak.
Mga po. Ah, kayo po ba yung asawa? Ah, hindi niyo maririnig. Ay, ano ba? Ay, ba, okay lang ba yun? Ah, morning kuya. Ba't ganun maglakad si papa mo? Parang natitisod.
Na-stroke po siya noon eh.
Ha?
Nabingi na po.
Sino ba hinahanap?
Nanay.
Tawagin mo kaya?
Mm.
Kaya po malakas yung boses niya.
Morning po.
Bingi po.
Ah, galit yata siya.
Hindi po. Malakas po yung boses talaga po kasi wala po siya pandinig.
Hmm. Okay lang po kayo. Kailangan po namin makausap yung asawa niyo.
Hindi ko po na.
Ah, sabihin mo kailangan ko makausap yung asawa, yung, yung mama mo. Paano mo sasabihin yun?
Hinahanap si nanay, kakausapin daw.
Hindi na, hindi. Sulat ko sa...
Kakausapin.
Kuya Ben, dito. Sa Eat Bulaga po kami.
Teka lang, sir. Kung ako kukuha.
Hello po.
Ah, magandang umaga po.
Magandang umaga din po. Sino po to?
Sa Eat Bulaga po to.
Beth po.
Kailangan po namin makausap si Ma'am Adora po ba?
Ako po to.
Ah po. Panalo po kayo sa ano, sa palaro po ng Eat Bulaga.
Sam,
Pupunta po kayo sa Manila bukas para maglaro po kayo doon. Pinapatawag, pinapatawag po kayo ni ano, Bossing Vic.
ng ano po?
Okay daw po bang maglaro kayo sa Eat Bulaga bukas?
Ano po ang ano laro?
Maglalaro daw po kayo ng ano, ng Pitik Bulag, ma'am.
Kaboses, kaboses niyo po si ano eh, Sir TechRam.
Sino po ba yun, ma'am?
Yung taga Mapaniqui po, na vlogger.
Ah, hindi ko yung kilala eh. Eh, kung ano po, kung ano po, maglalaro po ba kayo sa Eat Bulaga?
Trabaho po kasi ko din sa kantin ng school eh.
Ah, hindi po. Si TechRam po to. Nandito po ako ngayon sa bahay niyo.
Ay, ngayon pa.
Opo, nandito po ako. Wala po pala kayo.
Pwede pa, uwi po ako saglit, sir.
Ah, eh, hindi po. May trabaho kayo eh. Nandito naman po.
Hindi po, ma- magano naman po eh, yung break time po.
Ah, sige po. Okay lang po.
Ah, sige po, papa, ah, papahatid lang po ako dun sa ano namin.
Mm.
Sige po, salamat po, sir, ano.
Sige po.
Ma'am, uwi muna po ako saglit.
Na
Andun po si Sir Tekram Vlog. Kuya niya, ate, ma'am.
Tumatawa si mama mo. Mama mo ba si yung tinawagan ko, kuya? Ah, sino yung ano, yung um, meron siyang anak na may lupus daw.
May sakit po na bata.
May kapatid ka daw na may lupus.
Opo, nag- nag-aaral pa rin po eh.
Ah,
Ayaw pong tumigil.
ah tumigil. Ang pangalan mo, kuya?
Raven po.
Raven.
Apo.
Eh, nagpunta dun si mama mo nung...
Hapon po.
Ah, oh, kahapon. Sabi, mo, sabi ng mama mo na stroke nga si papa mo.
Opo.
Tapos yung kapatid mo may lupus.
Apo.
Kailan ba na ano si papa mo?
March po.
March. Ano bang ginagawa niya nun? Hindi ko makausap eh.
Um, nagtatrabaho po siya nun sa ano po, slaughter po, katayan po ng baboy.
Mm.
Bigla po siyang hinigh blood po nun.
Ah.
Tapos nung ilang araw lang po, nahirapan po siya.
Mm.
Then dinala po sa ospital, nag-low blood na po siya, tsaka doon na po siya inabutan ng mild stroke.
Mm.
Hanggang sa mabingi po siya sa mga inaano pong gamot sa kanya. Malakas po raw po kasi yung mga gamot eh.
Mm.
Kaya po hindi na po siya nakadinig.
Mm. Okay. Pangilan ka, Raven?
Pangatlo po.
Pangatlo. Okay. Pero kumusta yung pag-aaral ngayon?
Okay naman po. Hindi naman po napapabayaan.
Mm. Saan ka nag-aaral?
Sa Baliwag po, sa B Tech.
B Tech. Ilan kayo nag-aaral ngayon?
Bali, lima po kami. Ako na po yung ano.
Tapos, ikaw yung college.
Apa.
Yung panganay, nasan?
May asawa na po eh. Pati po yung pangalawa.
Ah, tapos ikaw yung pangatlo.
Apa.
Tapos ikaw yung ang average one twenty-five o one twenty-eight?
thirty-eight po.
Ah, one thirty-eight. Ano bang kinukuha mo, kuya?
B S Mathematics po.
B S Mathematics.
Hmm, hanggang ka hanggang kailan lalaban sa pangarap si Kuya Raven?
Hanggang sa makaahon po sa hirap. Mahirap po kasing habang buhay na lang pong ano, eh, mahirap, eh.
Hmm.
Kaya kailangan po talaga umahon.
Oo, kung kung may paparating ka na mensahe sa mga kabataan, ano yun?
Na 'wag po susuko sa buhay kahit po marami pong problema. Kasi po hindi naman hindi lang po kasi tayo ang ano, eh, ang may problema, marami din pong ma mas mabigat pa pong problema ang tinatahak po sa buhay.
Hmm.
Kaya 'wag po talagang susuko.
Mm, okey. Ano yung dahilan ng pagkaka-stroke ng papa mo?
Baka sa ano po, sa puyat po tsaka po sa pasma.
Hmm.
Kasi po madaling araw ano po, hatinggabi lang po sinusundo sila, ta's napapasma po.
Hmm.
Dahil rin po sa puyat ta's high blood din po kasi siya, eh.
Hmm.
Kaya po nasobrahan na po siguro.
Kumusta siya bilang papa niyo?
Um, okey naman po siya. Talagang pursigido po siya talaga magtrabaho nun, eh.
Hmm.
Kaya po simula po nung naano siya lagi na po siyang mabilis po siyang magalit. Kasi po hindi raw po siya sanay sa ganyan na parang siya po ang binubuhay ni nanay, si nanay po yung nagpapakahirap po sa trabaho.
Hmm.
Kaya po minsan napapaisip po siya na ano, yung pinapakain na lang daw po siya, gano'n. Kaya minsan po nag-aaway po sila talaga.
Hmm.
Kasi po 'di po sila nagkakaintindihan.
Oo. Hmm. Iba kasi yung feeling na yun, mm, gano'n kaTechRam. Eh, yung mga ano naman diyan alam yung gano'ng pakiramdam yung yung parang wala ka ng silbi, parang gano'n.
Opo.
Tapos gusto mong gawin yung gusto mong makatulong dun sa mga pangarap nung asawa at mga anak mo especially kayo, eh, wala kang maitulong. Paano mo pinapalakas yung loob ng papa mo pagka gano'n?
Ah, minsan po kasi hindi na rin po kasi nagsasalita kasi po hindi po ako sanay sa ano opo.
Gano'n, hmm.
Kaya nananahimik lang po ako.
Hmm.
Magandang tanghali po, sir.
Ay, magandang tanghali po.
Naka-apron pa po ako.
Hmm, sa work po pala kayo.
Andun po kami sa ano, eh, sa kantin po, sa school po ng mga anak ko.
Hmm. Hmm, magandang umaga po.
Magandang umaga rin po, sir.
Ah, um Kamusta po yung trabaho niyo?
Eh, yun po, break time po. Kaya po naka-ano po ako, naka pwedeng umalis.
Hmm.
Mamaya pa po ano eh.
Hmm, siya po pala si Raven.
Opo, yan po yung sinasabi ko po na nag-aaral po ng college.
Hmm. Yung pong may lupus, nasaan?
Pumasok po.
Anong oras ho lalabas?
Mamaya pa po six.
Ano pong six?
six P M.
Ah, gano'n.
Pa, sa panghapon po siya, sir, eh, kasi po sa pang-umaga po hindi po pwede, lalo pong mapupuyat sa paggising.
Hmm.
Kaya yung mga teacher na po ang nag-ano ng panghapon.
Oo.
Um, nagpunta po ako kahapon kila Sir TechRam kasi po kail- kailangan po nung anak ko ng tulong at asawa ko din po para po sa medical na pangangailangan po nila.
Hmm. Hmm.
Yung anak ko po isang systemic lupus erythematosus at saka lymphocyte, acute lymphocytic leukemia. Sa buhay po namin talaga pong hindi po namin kakayanin.
Hmm.
Isang taon at kalahati na pong nakikipaglaban po ang anak ko. Ngayon po siya po ay nasusubok sa pagkakataon na maoperahan po sa puso kasi po natamaan na po ng lupus yung kanyang pong puso.
Hmm.
Kada monthly po nasa Philippine Children Medical Center po kami sa kanyang sa kanya pong mga laboratory procedure po na ginagawa sa kanya kada buwan po.
Hmm. Sige.
Mister ko po na mild stroke po nitong March twenty twenty-five. Ngayon po nakita po sa C T scan niya na yung tubo po natin sa utak natin nagbabara po at yung pong dalawang sa side po ng kanan namamaga po yung kanyang dalawang ugat at nawawalan na po ng ma-, mabilis na hangin po yung kanyang utak. Kaya po inaano po kami, nire-refer po kami ng doktor niya sa neurology.
Hmm.
Eh, hanggang sa ngayon po hindi pa po namin nadadala sa neurologist kasi po sa kawalan po namin.
Hmm.
Pati po sa E N T, nawalan po siya ng dalawang pandinig po niya sa tenga.
Hmm.
Kaya po ako, lumapit ba ako kay Sir TechRam para po maka-, makahingi po ng tulong para po ma, ano ko po yung pamilya ko, yung dala-, dalawang may sakit ko pong mag-ama.
Hmm.
Yung anak ko po, sinasaksakan lang po siya kada monthly, kaya lang po siya nakakalakad.
Hmm.
Yung pamamaga po ng mukha niyang manas dahil po sa mga steroid po na ini-, iniinom at sinasaksak po sa kanya.
Hmm.
Kaya po ako naglakas ng loob pong pumunta kay Sir TechRam para po humingi ng tulong para po sa mag-ama ko. Nag-share na din po ako sa Facebook para po makahingi po ng konting tulong sa mga mabubuting puso po na tutulong po sa operasyon po ng anak ko nit-, nitong August twelve.
Hmm.
Kaya po ako nag, sana po sa mga mabubuting puso po sa inyo, matulungan niyo po ang anak ko para po ma-, madagdagan po ang buhay niya.
Hmm. Ah.
Sana rin po matulungan niyo din po ako para din po sa mister ko na ma-, mapacheck up po namin sa neurology at E N T para naman po bumalik po yung dati niyang lakas.
Hmm.
Kaso wala siya, nasa school.
Opo, kaya lang po wala po.
Alas sais pa ho yung dating.
Wala po dito yung anak ko kasi po hindi inano po na na rin po ng mga teacher na makihalubilo po sa kapwa niya bata para po hindi maisi isipin yung masyado po yung kanyang karamdaman.
Hmm. Ilang taon na nga po yung may lupus, Nay?
Twelve po.
Twelve. Pero kumusta po siya, ano pong pangalan niya?
Angel, Angel Santos, eto po.
Hmm, tapos kumusta ho yung pag ah, pag-aaral po nung bata?
Maano may ano din po siya sir, may talino din po.
Na nasasama po sa top?
Nag opo, na nito pong grade eight po siya na ano po siya, na with honor po siya.
Mm, okey. Ano po yung huling sabi nung doktor sa bata?
I-aano po siya, yung i pa i-aano po siya sa opera po sa puso niya. August four po meron po siyang to the echo, titingnan po kung may pagbabago po, bago po isalang siya sa operasyon.
Hmm. Yeah. Hmm. Ikuwento niyo nga sa'min Nay, papaanong nangyari sa kanya? Para mas ano lang.
Ano po siya, eh, nag pumapasok po siya sa slaughter, sa Krus na Daan po.
Mm.
Bigla na lang po siya sinumpong dun ng panghihilo hanggang sa nanginig po katawan.
Hmm.
Madaling araw po, tapos kinabukasan po, umaga dinala po namin sa doktor dito sa Krus na Daan. An hindi po siya makuhanan ng B P.
Hmm.
Ngayon po dinala po namin sa Carpa Medical Center sa may Sabang po.
Hmm.
Ala daw pong doktor, dumiretso po kami ng San Luis, Pampanga. Pagdating po sa San Luis, Pampanga, ayun po nakita po sa kanya eighty fifty yung blood pressure po niya.
Hmm.
Tas inadmit na po kami, twelve, labindalawang araw po kami doon.
Hmm.
Ngayon po pina-C T scan po siya. Tatlong araw po siyang tulog sir, eh.
Hmm.
Tsaka hindi po niya naigagalaw po yung kalahati niyang katawan. Tas so nung pina-C T scan po sa Lubao pa po, kasi ala po kami pang ano dito eh, pang labor, pang C T scan po sa labas, mahal po.
Hmm.
Hingi po kami ng tulong sa mga kabarangay po niya, barangay tanod po niya.
Hmm.
Ayun po, nag, naglikom-likom po, na, nakuha po yung C T scan niya. Yun nga po, nakita po yung sa una, ganun nga po, namamaga po yung dalawang ugat niya po niya sa ano, sa ulo, sa utak.
Hmm. Ah, pero kanina nakita ko nga ho siyang naglalakad pero parang matutumba ho siya.
Opo, opo, ganun po siya.
Eh, delikado po yun, ah, baka maano po yung ulo niya o
Opo. Nung minsan po, nabagok na po. Nung minsan pong naglalakad po ako para po sa, pumunta po ako ng ano po, ng Pampanga.
Ah, pagka lum ah, 'pag lumabas si papa mo kuya dito ka nga kuya.
Eh,
'Pag lumabas si papa mo dapat kung may bibilhin, ikaw na lang bibili.
Opo.
Kasi gaano 'no, para siyang masubsob kanina.
opo, ganun nga po.
Mm.
Lalo po sa itsura po ngayon nung harapan po namin, kung po nag-uulan.
Oo, maputik papakita mo kuya.
Pumuputik na putik po.
Hmm. Tapos dito lang dumaan kanina sa gilid.
Opo.
Hmm.
Ayun, 'pag wala po ako, naglalakad-lakad po siya para po hindi po naiinip sa loob ng bahay.
Ah. Tapos isa pa, dito ako na ano, dala-dala ni mama mo yung grades mo. Pwedeng nasaan po yun, Nay?
Kunin mo sa envelope na pula. Sa envelope na pula nasa una. Yan po, hindi po niya tayo nadidinig.
Hmm, parang ang hirap naman nun, 'no 'no?
Opo, opo, sa sob- sobra po. Kaya po minsan hindi po kami makapagkuwento-kuwentuhan, hindi po nakikiramdam na lang po siya sir. Kasi baka po iniisip niya siya pinagkukuwentuhan namin mag-iina ta's ta's basta po ako'y walang kibo, nag-iisip na po siya na marami ko iniintindi.
Mm. Hmm.
Lalo na po yung paglakad-lakad po na 'yan araw-araw mula po nung hindi umuulan.
Hmm.
Yun, nakukuwento po sa kapitbahay na naawa na nga daw po sa'kin ako araw-araw lumalakad para po sa gamot nila.
Hmm. Ano po, ilang taon na po yung ano, ah, gaano na ho katagal yung ganyan, yung
Nito lang pong March. March.
March, ilang buwan na po? March, April, May, June, July, August.
April, May, July. Mag-aapat, ay apat na buwan na po sa nung twenty-one.
Pero kumusta ho siya bilang asawa niyo?
Ma okey naman po 'yan sir, hindi po siya ano, responsable po siya. Kahit po an kahit po anong trabaho pinapasok po niya para po may maitustos lang po sa mga anak namin.
Ano nun? Hmm.
Inom ako.
Iinom ka?
Inom lang ako sandali. Uhaw ako.
Yung putik.
Sandali lang po.
Kuma ko kaya siya humahawak sa ano.
Opo. Opo. Nakaapat na therapy po kami sa libre, doon po sa may Sabang.
Oo.
Nung pong nakakalakad na po siya, 'wag na daw po, kumbaga gasolina, yung gasolina po 'ala naman daw po kaming pagkunan, ayos na daw po sa kanya yun, yung nakakalakad siya.
Hmm.
Po.
Ano yung feeling Kuya Raven? Yung ito dala-dala ng mama mo, tapos ginagawa niya ng paraan para matulungan ka.
Masaya po, kasi po nararamdaman ko po na na-appreciate po nila yung na nagagawa ko po para po sa kanila.
Hmm. Hmm.
Na lahat po ng pangarap nila na nakita po nila na kaya ko pong tuparin, kahit gaano po kami kahirap.
Hmm. Okey, Arts Appreciation one two five, car car ano, Calculus one seventy-five, Fundamentals Concept of Math one twenty-five.
Opo.
Exercise-based fitness activities flat one, reading in the uh, reading in Philippine history one two five, Understand understanding the self one five. Okey, good job kuya.
Mm.
Yung kahit po pamasahe lang pumapasok po siya sir, kahit po nung high school pa lang po siya.
Hmm.
Ga gano'n po siya, hindi naman po ala 'pag alam po niya 'ala kaming pera hindi naman po siya nanghihingi. Minsan po may nakaka-ekstrahan siya po siyang trabaho, yun po.
Hmm.
Ngayon po yung pinambili po niya ng mga gamit niya ngayon, yun po napagtrabahuhan niya po na may nagsama po sa kanyang kapitbahay namin sa mag mag-tiles, 'yan po.
<coughs> Hmm. Hmm, hanggang kailan ho kayo lalaban sa pangarap nung anak niyo?
Pam Kailangan po namin 'tong kayanin, kailangan mo walang sumuko para po matupad po niya yung pangarap niya mang siyam siya naman po makatulong sa mga kapatid niya pong nag-aaral pa po ng elementary.
Hmm. Ano po yung naramdaman niyo nung na-stroke yung asawa niyo tapos paano na 'to, gano'n?
Para po ako sir, pinagsukluban po ng langit at lupa 'no, kasi hindi ko po alam kung paano ko po lalakpasan.
Hmm.
Nilalakasan ko na lang po ang loob ko sa tulong po niya. Talaga pong araw-araw sinabi ko pong huwag niya na akong bibitawan.
Hmm. Yeah.
Dahil po gusto ko pong ipanalo yung laban na pagsubok na ibinigay sa akin.
Hmm. So kinukuha niyo kay God yung lakas po ng loob niyo, tama po yun.
Opo. Araw-araw po yun, kahit po yung anak kong babae na sabihin mo tulungan ka, dahil wala naman po imposible sa Panginoon.
Hmm. Hmm.
Alam ko naman kako anak 'di tayo pababayaan.
Tama. Mensahe po sa anak niyo. Anak
Sana anak, yung pangarap mo, pagtitiis mo sa pag-aaral mo, sana tuparin mo para sa mga kapatid mo, para din sa paggaling ng tatay mo.
Hmm. Mensahe mo sa mama mo.
Um, na huwag kayong susuko. Ah, papangako sa inyo na lahat matutupad natin. Magsisikap ako para sa inyo.
Hmm.
Lahat susuklian ko lahat ng paghihirap niyo ni tatay simula una. Hindi ako titigil hanggang hindi ko natutupad yan.
Hmm.